Tayo sa ating Wudu, Jumaah.
Wudu.
Tandaan natin, ang isa sa habag, isa sa haligi ng da'wa ay magkakaroon ng ano? Habag tayo sa ating sarili, sa ating mga mahal sa buhay, at sa kapwa natin. Isa ito sa mga haligi ng ating topiko, da'wa. Kailangan magkaroon ka ng
Habag.
Habag. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Magsalam muna kayo sa mga brother. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Binabati po natin ang lahat ng kapatid natin sa buong dako ng sandaigdigan. Ngayon, ang ating topic, mga kapatid, pagkatapos natin magbanggit ng Bismillahi, walhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala Mustafa, amma ba'd. Ang Allah nagpadala ng iba't ibang mga propeta at iba't ibang mga mensahero sa iba't ibang mga panahon at iba't ibang mga samahan ng tao. Bakit? Para manawagan upang kumilala sa nag-iisang Diyos at upang sambahin lamang siyang nag-iisa. Kaya nang dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang pinaka savior, last messenger, ang huling-huling propeta ng Allah. Allah. So,
Last messenger.
Maraming mga libong taon na ang lumipas. O million years na ang lumipas. Bago pa isulat ang kalendaryo, nabuhay si Adam alayhi salam, at pagkatapos niya, nagpadala ang Allah ng napakadaming mga mensahero. 100,000 na mga propeta. Ang tagal ng panahon eh. Ngayon, sa kanilang propeta, darating sa araw ng paghukom, walang nanampalataya na kahit isa. At meron ding nanampalataya na isa lang nanampalataya. At meron ding grupo, 8, o mas mababa sa 8. At ang pinakamaraming nanampalataya sa kanila ay sa panahon ni Nuh.
Noah.
Konti lang. Kasi konti lang kaya sa barko.
Si ano? Si ano po, si Moses.
Moises.
Moses. Musa.
Yung kay Moises, marami nang sumusunod.
Humati ng dagat. Humati ng dagat.
Mula sa Egypt.
Tapos, ang huling-huli is Propeta Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ang mga propeta alayhi salam, meron silang mga pagkakakilanlan, pagkakaiba, nakilala. At ang limang sa kanila, may mga, di ba 100,000? Pinakamatinding pagsubok yung sinasabi ni Sheikh, yung 25 na mga propeta. Tapos sa mga alayhi salam, meron lima. Sinasabi ni Doktor. Ayun yung lima.
Lima.
Yung pinaka-worst, pinakamatinding pagsubok na dinaanan sa buhay. Dahil saan? Sa landas ng pananawagan nila sa Panginoong Allah.
Amin.
Lima. At ang huling-huli doon ay si Propeta Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
At ang panawagan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ito yung pinaka-buod at pinaka-huling mensahero dahil sa kanya naging ganap at kompleto ang biyaya at blessing na pinadala niya sa Islam. Pagkatapos ng mga kategorya ng mga lumipas na mga panahon. Ang bilang katibayan, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Ito yung kompleto na siya. At ang pinaka-kompleto dito, pinakabuod dito, yung sinasabing Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka nasta'in.
Anong ibig sabihin nun? Ikaw lamang ang aming sinasamba.
Wala lang.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. At ikaw lamang ang aming hinihingan ng tulong.
Wala lang.
Dito yung pinakapuso ng tao. Ito yung pinakabuod ng aral ng Islam. Mula pa sa panahon ni Adan hanggang sa ating panahon, hanggang lumipas, hanggang sa araw ng paghukom. Maginaw, magunaw na yung kalangitan at kalupaan. Ito yung pinakasentro ng kaligtasan ng tao. Ano yun?
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu. Meron silang pagkakakilanlan. At ang isa dito ay ang sinasabing nakilala sa pinaka-fasih, pinaka-fusha, yung paliwanag, yung parating sa tao.
Faslul Khitab. Yun si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi siya yung huli. May mga himala, di ba? At dito ay sinasabing isang propeta na si lahat naman talaga. Pero yung pinakalima doon, ayun yung andun si Noah, ha? Andun si Moises, andun si Jesus Christ, andun si Abraham,
Si Abraham.
Abraham.
at andun si Propeta.
Muhammad.
Memorize niyo, sino yun?
Abraham.
Noah.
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 Moises.
Si Noah nakilalang pangalawang ama ng mga
Mananampalataya.
nanampalataya.
Mananampalataya.
O sinasabing pangalawang Adan. Kasi nagunaw ang mundo, di ba? Ang pinamula ng una si Adan, di ba? Nung nagunaw ang mundo sa kanyang panahon dahil konti lang ang tao, kaya siya yung unang pangalawang Adan. Kasi siya yung panibago.
Si Moises.
Oo. Hindi, si Noah.
Hindi, Noah.
Si Noah. Ah, yung arka na.
Oh, by the way, isang ibig sabihin by the way. <laughs> Okay? Ngayon, nasa ba tayo? Ano pinag-usapan natin?
Yung una pa lang.
Ha?
Unang propeta.
Ayun. Lima. Unang-una si?
Noah. Noah.
Hindi unang propeta.
Adam.
Yung pinag-usapan dito yung limang pinaka-worst.
Adam.
Matinding pagsubok na dumaan sa kanila.
Adam.
Ang tawag sa kanila, Ulul Azm. Sing lima. Di ba 100,000? Tapos may 25? Tapos may lima. Ano yung sinasabi ng doktor? Ito yung si Noah.
Noah. Abraham.
Moises.
Abraham.
Correct niyo ako kung mali.
Abraham.
Tapos si Abraham.
Abraham.
Tapos sino? Si Moises.
Moises.
Tapos sino?
Jesus.
Jesus Christ.
Jesus Christ.
Tapos si?
Muhammad.
Si Muhammad.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ayan. Yan yung lima na yan. At ang gusto natin iparating mga kapatid, kaya tayo nandito upang mag-aral tayo kung paano ma-share natin ang Islam sa ating mga mahal sa buhay, pagkatapos sa ating sarili, at sa ating mga nasa buhay, nakasalamuha sa buhay.
Moses pangatlo.
Kaya tayo dito nag-aaral. Ang merong mga propeta na nakilala, saan? Sa pagpaparating ng Islam. Lahat sila nakilala doon. Pero merong mga nanampalataya muli. May mga propeta na walang mga
Naniwala.
naniwala. Merong konti, merong madami. At maging sa huling-huling si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay talagang mas marami. Kasi siya ang sinasabing habag Sa sanlibutan. Habag siya sa sansinukob. Sa sanlibutan. Siya ang habag.
Sansinukob.
Pamamagitan ng habag ay ito yung isa sa mga haligi na dapat nating maintindihan sa tuwina na tayo ay nag-aaral sa Dawwa.
Awa.
Ito yung habag. Okay? Ipaparating natin sa tao na kilalanin ang Panginoon Diyos, ang Allah, at siya lamang ang
dapat sambahin sa
may nakilala ang propeta, may mga iba't ibang himala, tama? Si Moises,
Naghati dagat.
Di ba? Tapos si Jesus Christ, alayhi salam, Di ba?
Pagaling ng mga bulag.
Mga himala, di ba?
Palakad ng mga
At marami pang mga himalang nakilala ang mga propeta alayhi salam. At merong mga kinuwento sa atin at merong mga hindi kinuwentong mga propeta alayhi salam. Pero merong nakilalang tao doon sa kanila, ang tawag sa kanila yung sinabing, merong sinasabing nakilala sa napakalutong magsalita, napakagaling magsalita. You get? Kasi kung mababalikan natin, naiulat si Moises, bulol-bulol eh. Naiulat na si Moises alayhi salam ay medyo
hirap sa pananalita.
Oo. Kaya ang kanyang panalangin bilang katibayan, Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Panalangin niyo yun bilang katibayan na kapag kaharap niya yung mga tao, kaharap niya yung si Firaun, makapagsalita siya, makapagpaliwanag siya ng maayos upang makilala ang Allah. Pero naiulat si Moises alayhi salam ay medyo naiulat kasi na panahon ni Firaun, pinapili sa kanya yung dalawang bagay at pinili niya yung baga. Para gusto niya, subo niya. Ibig sabihin, para maisip ni Firaun na wala siyang utak ba? By the ways, ang ibig sabihin, may mga nakilala talaga sa mga himala na nakilala sa kanila. At merong nakilala doon na talagang maliwanag magpaliwanag. Liyuhlika man halaka an bayyinah. Liyuhlika man halaka an bayyinah. At upang mapahamak ang dapat mapahamak at mabuhay pananampalataya ang dapat mabuhay. So, pamamagitan ng pagpapaliwanag, maparating natin ang hudyat sa tao ng maayos. At nakilala doon ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binigay sa kanya ang faslul khitab, kung hindi ako nagkakamali.
Na. Kasi wala na ma-explain. Kompleto na. Andiyan yung Quran. Pinabasa niya yung Quran sa mga tao. Talagang maintindihan ng maayos, maliwanag ng maayos, magandang pag-uugali. Kaya, wala ka ng katuwiran upang ikaw ay makapagkaila. Hindi. Bala, qad ja'atka ayati, fakadzabta biha, wastakbarta wa kunta minal kafirin. Wala, dumating sa iyo ang hudyat, pero nagpakasinungaling ka. At nagmayabang ka. Wa kunta minal kafirin, at napabilang ka sa mga taong tumakwil at tumalikod. Ganun yung sasabihin ng Allah sa kanila. Kasi wala silang may dadahilan eh. May himala, lahat nandiyan na. At merong nakilala siya, kung hindi tayo nagkakamali, si Propeta Shu'aib. Ano pangalan niya?
Shu'aib.
Si Propeta Shu'aib. Siya yung nakilalang
Shu'aib. Prophet.
propeta.
Shu'aib.
Talagang pag magpaliwanag maayos. Clear. May wisdom. Yan yung dalawang propeta.
May wisdom siya dun. Gift of God yun sa kanya.
Kaya lahat naman sila.
Bagay.
Lahat naman sila. Pero ang kilala doon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung di ako nagkakamali, ito ay si Propeta Shu'aib. Wa ma tawfiqi illa billah. Binabanggit niya ang lahat ng mga tawfiq, blessing, pahintulot, kabutihan sa pagsamba sa Panginoong Allah. Lahat ito ay galing sa
Nag-iisang Diyos. Allah.
Allah. La hawla wala quwata
La hawla wala quwwata illa billah.
Ila billahi.
illa billah. Walang sino mang tao na gumawa ka ng mabuti maliban pinahintulot sa iyo ng
Allah.
Allah. La hawla quwata illa billahi.
walang sino man. Yes, wala hawla wala quwata illa billah. Walang sino man ang makakahango sa tao mula sa dilim ng pagsuway, shirk, pagtambal, pagkalimot, patungo sa liwanag ng